Hello there! Kumusta? Ayan, so time check muna tayo. 5:16. Pero actually, around 4, nandun na talaga kami sa terminal. Ayan, so umalis kami ng Meycauayan is 3 a.m. Tulog na tulog na yung kasama ko. Pagod yarn. Ayan, kumain muna kami bago kami dumiretso sa bus. And nakakalurky kasi akala namin 5 talaga alis. Yun pala, 5 nga. Char, mga 5:20, ganon. Okay, so ayan, hinahabol namin, nag-away kami ni Ma'am Hilda. Sabi ko, habulin niya kasi ang piloto eh. Kasi mamaya, baka mamali kami or malagpas kami ng bababaan namin. Hindi kami sure. Ayan, so paalis pa lang kami niyan. Ayan na, maandar na, nakakatuwa. Hindi namin alam kung ilang oras talaga yung biyahe. Okay, so hindi namin alam kung 5 hours, 6 hours. So depende kasi yun dun sa traffic talaga. Ayan, so sunrise siya, maganda. And then mali kasi yung pwesto ko. Kaya lang hindi naman pwede makipagpalit kasi nga may seat number na nakalagay. Ako po, eto na yung nakakatakot na part. Charot. Ayan, so makikita nyo, nandyan na yung piloto, malapit na dun sa pwesto namin. Ayan na. So hingin niya na yung ticket namin. Ayan. Joke lang guys ha, hindi yan piloto. Si Kuyang Pogi ay conductor. O, pinunit pa yung ticket namin. O, naglabas pa ng dimple. Sige, bibigay niya daw sa akin yung passenger's copy. Tapos kinukulit namin siya, sabi namin, pakikalabit, pakigising kami, or pakisabihan kami kapag nandun na sa Calasiao, Pangasinan. Ayan, sa Sinan na. Kasi di talaga namin alam yon. Kahit yung Calasiao, ngayon nga lang ako lalabas ng Bulacan eh. Ayan. So kung maligaw man ako, sisihin ko na lang si Hilda. Kaya ko nga siya sinama. Charis! Ayan. So yun, diretso tayo. Kita nyo naman yung view, puro mga sasakyan. Lalo na mamaya mapipikon kayo kasi ang lalaki na ng mga dumaraan dyan. Nasa bandang, ano ba ako, left side kasi ako noon. Nasa tabi naman ako ng bintana. Ayan, talaga inagawan ko talaga si Ma'am Hilda. Shout out nga pala dun sa kurtina ng Victory Liners. Ayan, color yellow. Ayan, di ko sila pinapromote ha. Natutuwa lang talaga ako kasi dun lang din naman talaga kami napunta sa terminal na yon. Ayan na, so ang dami namin nadadaanan. Tignan nyo, ang laki ng truck na yan, oo. Narangan niya na tuloy yung view. Pinagsabay-sabay ko na yung tatlong video ha. Kayo na yung mag-adjust dyan. Bahala kayong mahilo. Ako na nga nag-edit eh. Charis. Ayan, so marami nadadaanan. Ayan, di ako sponsor ng mga yan ha. Oh, panis. Laki, di ba? Naharangan. Okay, so may nakikita kami dyan mga ilog-ilog. Tas color gray or silver siya. Hindi namin alam kung may nagmimina or what. O anong ginagawa nila dun. Sinesemento yata nila yung ilog. <laughs> Pwede kaya yun. Bahala sila sa buhay nila. Uy, may San Miguel Beer pa. Promotion, charis.
Ayan, so marami kaming nadaanan talaga. Dapat chill-chill lang. Tapos yung kasama ko, puro tulog lang yung ginawa. Oo, kaya pag lumagpas talaga kami, talagang siya talaga aawayin ko. Charot lang yon. O nga pala, share ko lang sa inyo ha. Usapan namin 3 a.m. dun kami sa Meycauayan. Tapos ako medyo malayo pa yung babiyahin ko. Siya malapit lang. Pero alam nyo guys, nauna pa rin ako. Oo. Talaga tong Hilda na to eh. Nako, buti na lang pagdating niya, nakita ko siya naka-crop top. Kaya natuwa talaga ako nun. Ayan, so, eto na. Yay! Bababa na kami ng bus. Ayan, finally after, ano ba, 365 days. Ay, iba pala yun. <laughs> Ayan, so bababa na kami, no? Ang sexy ng kasama ko, nakakahiya naman. Siya talaga yung ano dito eh. Siya talaga yung kinukuhanan ko eh. Ayan, so andito na kami sa Robinsons Place, Pangasinan. No, hi nang hi, akala mo, artista eh. Okay, so andito na kami. Ayan, parang nahirapan nga kami maglakad niyan eh. Kasi nga 'di ba yung paa namin is nakaupo siya ng ilan ba? 6 hours. Ayan, tapos yung sinakyan naming bus, parang may sira na siya or what. Akala nga namin ubos na yung gulong eh kasi layo na eh. Ayan, so papasok na kami. Ayan, di naman na rin hinahanapan talaga ng vaccination card. Ayan, nasa loob na kami. Yehey! Ayan, tao na kami. Ayan, akala ko kasi pag Robinson, maliit lang talaga. Yung Robinson kasi dito sa amin, maliit lang. Tapos pagdating ko doon, ang laki pala, no? Tapos, ayan, nagtatanong na naman kaming dalawa. Para kaming tanga, nagtatanong kami sa sarili namin kung saan yung PRC. Eh, may mga guard naman doon, di na lang magtanong. Ito kasi kasama ko, puro kasi update sa jowa. Ayan, eto na. Ito na exciting part. Nakaupo na kami, nakapila na kami niyan. Fourth batch kami. So, ayun. Actually, yung schedule namin is 5 p.m. Pero tinry namin kung pwede naman na kaming pumila. Yun, pinayagan naman kami. Pero yun nga, kahit napakaaga namin umalis dahil nga malayo yung Pangasinan, naka fourth batch kami. Pero okay lang, una-una. Ayan, so, ayan, anong ginagawa niyan? <laughs> Okay, rumarampa. Pauwi na kami niyan. Di ba? Ang bilis. Di ko na dinetailed masyado yung sa PRC. Nakakaloka kasi yun eh. Nagpa-picture pa ulit kami. Ayan, so thank you sa kasama ko. Napaka-productive ng day natin. At hindi na expired ang ating lisensya. Thank you. Ayan, so sa May kasi, oh, this May, may expired na yun sa akin. Sa kanya July pa, pero sinamahan niya ako. Ayan. Thank you, thank you guys. And thank you for watching. Don't forget to subscribe. Thank you. Bye-bye.